Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay manatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Hmm. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong sa akin. Tanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga ta sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakaloob ko po at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman, panggamot na espiritual na at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isapuso at isipan. Manatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang isishare ko po sa inyo ay orasyon sa lakas na suntok, Hiwaga ng Pangasinan. Ito po ay dapat po ay kung wala pa po kayong poder sa mga baguhan po, uh, ang sana po pakaingatan po ito, huwag gamitin po sa kasamaan. Kasi pag ginamit mo sa kasamaan po ito ay uh, babalik sa inyo. Dapat po pakaingatan po. Uh, kaya ako binabahagi po sa inyo kasi may nag-request, matagal na pong nag-request sa akin. Uh, may laban daw po yung anak niya na sa boxing. Kaya isi-share ko po sa kanya ito. Sana po, uh, pasensya ka na pre kung ngayon ko lamang po na-upload kasi ngayon lang po ako naka luwag-luwag po na magkuhan po. Uh, sana po Uh, magamit po pa ito sa susunod pang uh, paglaban ng anak mo. Ano. Uh, pinapanalangin ko po na yung anak mo ay manalo sa boxing po. Uh, orasyon sa lakas ng suntok. Pero ito po ay ginagamit po sa kasamaan kasi pag ginamit mo ito, napa-andar mo po ito ay siguradong ang kalaban mo ay may kalalagyan po. Uh, sa isang suntok mo lamang po, pag nausal mo po itong orasyon na ito ay siguradong bagsak po siya na hindi na siya makakabangon. Kung wala pa po kayo poder, magdasal po kayo ng isang Ama Namin na Ginang Maria, sumasampalataya. At usalin po sa isip lamang po at ipo sa dalawang kamao at isuntok sa kalaban. Uh, magdasal po tayo. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa ang manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian ng kapangyarihan at kapurihan magpakailanman namin. Aba Ginoong Maria, Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen. Sumasampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, sa may, na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Ang katawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga, ng mga yumao, ng katlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat, at doon ang mumulang paririto at maghukom sa mga nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagbuhay na muli ng namatay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. At isunod po yung orasyon po ng tatlong beses po. Uh, usalin po sa isip lamang po, ipo sa dalawang kamao at isuntok sa kalaban. Uh, narito pang orasyon. Igsak, igmak, igulhom. Igsak, igmak, igulhom. Igsak, igmak, igulhom. Usalin po sa isip lamang po at ipo sa dalawang kamao at isuntok sa kalaban. Uh, sana po pakiingatan po ito at huwag niyong i-share po uh, sa iba kasi may balik po ito. Gamitin po lamang sa uh, uh, kabutihan po. Huwag niyo pong gamitin. Paalala ko po lang po sa inyo. Huwag niyo pong gamitin sa kasamaan kasi babalik po sa inyo. Gamitin po lamang ito kung talagang kinakailangan sa kagipitan po. Uh, At uh, sana po pag gumagamit po kayo lahat ng aking mga binabahaging orasyon po ay tiwala sa uh, ginagawa po, focus po kayo para yung uh, namamahala po ng mga orasyon na ito, ang mga espiritu nagbabantay po ay pagkakalob sa inyo. Uh, maraming maraming salamat po. Uh, bago po ang lahat ay shoutout po kay, kay Berlin Palisok, Mike Tayo commented, Shirley Royola from Bicol, Ryan Labisti, Jonix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Chris Babughaw, Orchili Tinetron, Angelica Bundok, Gerardo Jimenez, Charita Palma, Lucia Pilpaytuin, Ambrosio Magalpok, Lolita C., Arching Camacho, Maricel Placido, Eufemia Felipe, Elmay, Triple E commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Bibbs, Nogit, Dilian, Chick Bullbider, Rosino Borja Inerpic, Mucha Hunters, Nathan, Bert commented, Mylene Dumampo, Ali Muerca Diaz commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner eighty-three, Arnold Francisco, Apolio Randipcho, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Coco Jean, Cecilia Cruz, Melk Jam, P B Purok, Tani Ganan, Yusuf Lakadab, Evelyn Calado, Antonio Suarez, Lakas, uh, Rowan Yunuso, Marvin T V, Kuldod T V, Karen Ocampo, Jibilin Igano, Shani Ilin, Ramos Pabriag, Isha Pilar, Pagkagat ng Dilim, A D C commented, Luyang ninety-two, Tiger, Maruka, Alipio. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po uh, naintindihan po niyo aking binahagi. Gamitin po niyo lamang sa tama, huwag sa kasamaan, uh, para wala pong balik sa inyo. Gamitin po niyo para uh, halimbawa sa kagipitan, uh, kung talagang ang, ang kanyo po ay maganda po yung kanyo po, uh, pagkagamitan mo nyo, pwedeng gamitin po sa kabutihan lamang po. Kung talagang kinakailangan po na may pag nilalaanan po kayo, gamitin po nyo sa tama, huwag yung gamitin sa kasamaan o gagamitin po nyo sa mga walang kabuluhang bagay. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, bro, nandyan na po yung ni-request ko sa iyo. Pasensya ka na kung ngayon ko lang na-i-upload. Maraming maraming salamat sa iyo, bro.